Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong nagsasahimpapawid, ano? At upang magbigay po tayo ng reaksyon at opinion, ano, at mga kuro-kuro sa mga isyong politikal dito po sa ating bayan. Ngunit bago po tayo tumungo, ano, sa ating talakayan, mga kababayan, ay binabati ko muna ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao, at maging ang ating mga kababayan na nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Ngayon po ay ikalawang araw na, ano, ng taong kasalukuyan. At marami po tayong pag-uusapan, ano. Ngunit uunahin muna natin itong issue ngayon, ano, na kumakalat dito po sa mundo ng social media. Mga pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, ay ito pong rally, ano. Yung rally po na gaganapin po ng INC ngayong ika-13 ng buwang kasalukuyan. At ito pong bagong pronouncement, ano, ng naturang organisasyon ay iba na po yung tema kaysa noong unang kanilang pahayag, ano, na noong una ay magrally sila dahil ayon sa kanila ay susuportahan nila yung gustong mangyari ni PBBM, ano, na huwag impeach si Sara, at ito po yung talagang agenda ng Iglesia ni Cristo. Subalit ngayon, mga kababayan, at nung lumipas ang mga ilang araw ay nagbago na po yung kanilang tema, ano? At ito po ay tatawagin nilang peace rally. At kung gagawin nila na mag-imbita po sila ng kilalang mga politiko, ano, dito po sa ating lipunan, ay tiyak po na hindi po ito magiging peace rally. So, ito, mga kababayan, napakinggan natin po itong pronouncement, ano, na galing po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo.
Dapat na maliwanagan natin, ang ating pong rallying gaganapin ay para po sa kapayapaan, para po sa peace. Meron kasing lumabas sa social media na para baga nakalagay eh, INC rally, na tapos nakalagay doon, against injustice. Wala po kaming ganon. No? <laughs> Hindi po totoo yun. Wala pong ganong usapin o ukol sa rally ng Iglesia ni Cristo. Dito po sa Metro Manila, ang narinig nyo rin po sa circular, gaganapin po at magkikita-kita tayo dyan po sa Liwasang Bonifacio sa Maynila.
So dito, mga kababayan, Malinaw po ano ang sinabi po no, nitong pamunuan ng Iglesia ni Cristo na yung kanilang rally na gaganapin dito po sa ika-13 ng January ano ay gaganapin dito sa Liwasang Bonifacio. So dito ang gustong idiin ano ng Iglesia ni Cristo na hindi po ito magiging magulo sapagkat peace rally nga eh. Kung baga hindi natin alam kung anong agenda pa ang kanilang isisigaw doon sa rally. At sana hindi ito mahaluan ng politika sapagkat kung naroon sa kanila yung mga politikong kakampi ano ng kabilang partido ay tiyak na hindi po ito peace rally. So kailangan dito mga kababayan yung rally ito ay sila-sila lang. Bagamat si Marcoleta ay isang politiko, ganoon pa man, siya po ay kasapi ng Iglesia ni Cristo, kaya hindi po pwedeng hindi natin siya makita doon sapagkat siya po ay ang pambato ano, ng Iglesia ni Cristo dito po sa Senado. Pero bagaman hindi po maaari magbitaw ano, itong si Marcoleta ng mga pronouncement laban po dito sa administrasyon sapagkat malinaw po ang sinabi ng Iglesia na susuportahan nila yung sabi ng Pangulo na huwag impeach itong si Sara. Kaya naman, dito po sa puntong itong mga kababayan, ibig sabihin lamang na ang Iglesia ni Cristo at ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay mayroong ugnayan, mayroong magandang samahan. Ano, at dangan nga lang, nagkaroon po ng mainitang problema ito pong dalawang partido, ito pong Duterte at Marcos, na siya ng mga kakampi din itong Iglesia ni Cristo. So dito, mamamagitan o kaya naman nasa gitna ano ang Iglesia ni Cristo sapagkat ayaw naman niya na magkagulo ang dalawang partido. Kaya naman naglulungsad sila o maglulungsad sila ng peace rally dito po sa Liwasang Bonifacio at maging yung kanilang mga kasapi sa iba't ibang lalawigan ay mayroon pong certain location o place ano, na pagdadausan nila ng peace rally. So dito mga kababayan, sana ay wag po itong daluhan ng mga vlogger ng DDS ano. Sapagkat mga kababayan, kung ito po kasi mga kababayan, ang hinihintay ng mga vlogger ng DDS kasi ayon sa kanila, itong rally ito ay laban sa gobyerno ni PBBM. Subalit, alam naman natin na talagang umiiwas din yung Iglesia ni Cristo na pag-usapan yung pagdating sa politika. Meron po tayong natanggap ano, na impormasyon na nakikiusap itong mga DDS vlogger na sumama dito po sa peace rally ito. Pero alam mo naman natin yung mga kataga na binibitawan ng mga vlogger ng DDS, ano? Nag-uudyok sila ng gulo talaga. At kahit pa panoorin nyo yung mga nauna nilang rally, ano? Talaga namang nag-uudyok sila na magkaroon ng pagtitipon upang pabagsakin ang gobyerno ni PBBM. So sana ay hindi po ito mabahiran po ng politika sapagkat ito po yung inaasahan ng ating mga kababayan na pabor sa ganitong uri ng peace rally. So dito mga kababayan, ang point of view dito ay hindi po ito dapat daluhan ng mga kilalang politiko, lalo't higit ito pong kandidato na mga tao ni Digong, ano. Pero wag naman sana na dumalo sila dahil kapag dumalo sila, maaaring masira yung peace rally ng mga INC dahil tiyak ko na magkakaroon ng mga pronouncement o kaya naman mga salita na hindi maaaring sabihin natin na ito po ay rally upang magkaroon po tayo ng katahimikan dito po sa ating bayan. So, ano po sa inyo nga palagay mga kababayan, at ito po ay pagtutulong-tulungan nating bigyan ng opinion mga kababayan. Ito pong rally nga darating, ano, noong dito pong January 13, ano, ng INC. At sana po ay wag na pong payagan itong mga DDS vlogger upang hindi na po maging magulo yung kanilang rally. So dito natin makikita mga kababayan, hintayin natin kung ano po ang mangyayari o sino po ang mga bisita, no, ng INC dito po sa kanilang peace rally. So, alam naman natin mga kababayan na ang Iglesia ni Cristo ay hindi mahilig sa gulo. Bagkus ay talagang gumagawa sila ng paraan upang magkasundo, ano, ang dalawang partido dito po sa ating bansa. Sapagkat taga rito po tayo at gusto nilang makatulong, ano, na ibalik ang katahimikan ng Pilipinas sa pamamagitan ng maayos na pag-uusap. So, saludo ako sa mga Iglesia ni Cristo at sana po ay hindi po mabahiran po ng politika ang inyong rally. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong magbabalik anumang oras mula ngayon dito po sa aking YouTube channel upang bigyan po natin ng opinion, ano, ng reaksyon ito po mga nagaganap dito po sa ating lipunan. Hanggang sa muli, bye-bye!